Hello everyone! Kumusta po kayo dyan? Long time no see! Hindi makagawa ng video si Inday kahit saan <laughs> kasi Ramadan. Nung nakaraang last video ko, kasama ko naman yung aking mga employer. So ngayon, gagawa na lang tayo ng video para makapag-update tayo. Ngayon ay magluluto tayo ng kalapati. Ayan, papakita ko na lang sa inyo ang aking lulutuin kasi wala, hindi tayo makalabas ngayon, Ramadan kasi. So tara, magluto na tayo. So ito na nga everyone, nakapaghanda na ako kagabi. Ito ang kalapati. Ito siya. Ayan yung ating kalapati. Ayan. Apat na piraso lang kasi dito sa bahay na to ay walang Ramadan. Merong <laughs> Ramadan syempre, yung nanay at tatay ko lang. Syempre ako at mga bata, hindi kami nag-ano ng Ramadan, kami ng mga aking mga alaga. Kaya amin lang ito ng aking mga alaga, apat lang ito. Nilagyan ko siya ng kanin sa loob. Bago ko ilagay yung kanin sa loob, ginisa ko muna yung sibuyas. Sibuyas lang at paminta. Ayan. At asin. Bigas yan ha. Bigas po yan. Nilagay ko sa loob para ating lalagain ngayon. Dito, nagpapakulo na ako ng celery, sibuyas, at carrots at pamintang durog, at saka cardamom. So, para mabango ang ating kalapati. Ayan. Papakuluan natin siya sa mahinang apoy lang kasi pag malakas, magbibiyak-biyak yung tiyan niya at puputok yung bigas natin na magiging kanin. Pagkatapos natin pakuluan, papahingahin lang natin sila dyan at ating ipiprito mamaya. Okay. So tara, samahan niyo ako. So, ayan na nga, kumukulo na yung ating pinakukulo. Ilalagay na natin ng dahan-dahan ang ating kalapati. Napakasarap po nito. Diyos ko po, dati hindi ako kumakain nito. Ngayon, nung natikman ko, abay, hinahanap-hanap ko na. Kasi, syempre, mas masustansya naman ito kaysa sa manok. Mahal nga lang. Sarap-sarap po niyan. Yan, lalagay na natin yung ating kalapati. Kalapating mababa ang lipad. Ayan. Mahina lang po ang ating apoy para hindi siya pumutok. Kasi puputok yung laman niya pag pinakulan natin ng malakas.
Mamaya piprito natin siya. Crispy na. May kanin na, may ulam na. O, saan ka pa, diba? So, ayan. Mahinang apoy na lang po yan. So, mamaya naman, pagkatapos pakuluan, papakita ko sa inyo, mga kabayan. Kumusta ang Ramadan nyo dyan? So, ayun guys. Luto na yung ating kalapati. Ayan. Ayan po. Ayan, tingnan nyo yung kanan daw. Ayan. Oh. Tapos, piprituhin natin sila mamaya-maya. So, aahunin na natin muna. At ito na nga ang ating kalapati. Ayan. Usok-usok pa sila. Ayan. O, tignan nyo yung, ano, yung kanin sa loob, yung bigas na nilagay ko. Ayun siya, luto na. O, piprituhin na natin siya. Maya-maya na lang. So, makikita nyo, napakasarap ng kalapati. Mas masarap sa manok. So, mamaya-maya, prituhin na natin. So, ayun guys, piprituhin na natin yung ating kalapati. Ayan. Diyos mio, puputok-putok to ngayon. Kaya kailangan natin ng takip. Ayan, kukunin ko lang yung takip at ito na, ready na natin. Ay, nako. Ang sarap-sarap pa naman ito. Ayan. At ito pa. Tapos takpan na natin at puputokan tayo. Ayan, sarap niyan.
So, ayun guys, luto na yung ating ibon. Ito na yung kalapati at ang sarap-sarap. Kain tayo guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Salamat and bye-bye.